Una, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay isang OFW dito sa Saudi Arabia. At sa ngayon, ang mainit na issue dyan sa ating bayan ay ang pag-iinit ng customs sa ating mga balikbayan box. Alam niyo bang ang balikbayan box ay napakahalaga sa aming mga OFW dahil ito ay pinagpaguran, pinaghirapan, pinagpawisan. Kulay ko nga nagpalit na. Dati maputi ako. Ngayon nangingitim na ako rito sa Saudi Arabia sa pagpapakahirap para may maipadalang balikbayan box dyan sa aming bayan at sa ating mga kababayan at sa ating mga kamag-anak dyan sa Pilipinas. Pero anong nangyayari ngayon, pinag-iinitan ng custom ang mga balikbayan box. Ang balikbayan box na sinasabi nila na halagang 50 million sa tax na nawawala sa ating kaban ng bayan. Bakit hindi nila pag-initan ng bilyon-bilyon na pera na lumulusot sa mga illegal na smuggler at mga malalaking businessman, lalo yung mga Chinese dyan sa Binondo? Hindi nila napag-iinitan yan kasi mga kasabwat din yung mga nasa custom na yan. At ang mga custom, pansinin nyo mga nagtatrabaho sa custom, may nangyari na ba doon sa kaso nung mga inilabas na mga mamahaling sasakyan ng isang custom na ahente ng custom? Wala. May nangyari ba? Investigasyon lang. Hanggang ngayon wala. Ngayon pinag-iinitan nila ang OFW balikbayan box. Bakit? Kasi ito lang ang maliit na kaya nilang suyurin. Hindi nila kayang pigilin ang mga illegal smuggler dyan sa ating bayan. Yung mga big time businessman kasi mga kasabwat din yung mga nasa custom. Bakit nyo pag-iinitan ng balikbayan box? Samantalang kami ay bagong bayani na tinuturing pero wala man lang kayong pagmamalasakit kung dapat nyo kaming bigyan ng pabor. Yung 50 million, eh ano ba yan sa halaga ng bilyon-bilyon na kinukurakot ng mga opisyal ng bayan? Lalong-lalo na yung custom. Number 1 yan sa kurakot. Nung umupo lang si Miriam Defensor, medyo nabawas-bawasan niya. Pero ngayon, yung mga bagong komisyoner ng custom, wala rin naman nangyayari. Lahat nakakalusot. Kunyari lang may nahuhuli, pero palabas lang yan. Kaya eto, payo ko lang sana. Tanggalin nyo na yan, sinasabi nyo na pinag-iinitan yung OFW box, balikbayan box. Kung hindi, lahat ng galit ng OFW mapupunta sa inyo. Bow!
Nawala tuloy. Tingnan mo natin kung maganda.
Tingnan mo.
Asan na?